Ayan yung mga natira sa in-order namin Indian food. Pag pala hindi ka sanay sa pagkain ng mga Arabo, hindi nyo maubos. Ito, chicken to. Ito naman beef. Sibuyas. Tapos ito yung kanyang, ang tawag doon? Pamburitos to eh.
Pita bread.
Pita bread. Oo. Iniwan kami ng mga bata. Ang kinain lang nila yung pita bread and the rest ng mga meats. Ayaw nila. Saka yung rice. <laughs> Halagang one thousand one hundred yung food. one sixty-six yung delivery. one three. Sabi nila, dapat to nagluto na lang kami ng hot cake. <laughs> So, uulit ba kami ng order sa Arabo Nights? Baka hindi na kasi hindi pala kami sanay. Yung taste bud namin sa Indian food. Talagang pang Pilipino lang. <laughs> Yung kasama ko, yung kasama kong kumain si Johnny, oh.
Okay. <clears throat> Okay na.
Ang hina kumain. So, in short, dalawa lang kami kakain ito, ah. Kasi, nakasama namin kumain, mga bata. Si Wayne saka si Pim. Sumuko. Si Ivan wala dito. Kain po tayo. Ang dami pala. Pang eight person pala itong na-order namin. Tapos dalawa lang kami kakain. <laughs> Ang daming tira nito mamaya. Ang Indian food kasi meron siyang ano, taste na very spi- spicy, a little bit spicy. Na parang iba, parang maanggo na mm, turmeric na siguro.
Turmeric ata to.
Na kapag ano ka, hindi ka sanay, mukhang hindi mo mauulitin. Baka yung beef. Ang daming karne, kaya lang nakakaumay. Umay talaga! Hmm? Chicken to eh, chicken meat. Sinubukan lang naman namin. Kasi nakita ko sa Facebook, nagbabrowse ako kanina. May commercial na nag-outing sila, tas Arabo Night sila umorder. So, na-curious ako kasi ang sarap ng kain ng babae eh, na nagma-market. Kaya, in-order ko. Ayan. Pero pag di ka nga sanay sa Indian food, hindi mo mauubos. Ang dami. Hindi na maubos na Johnny to. Meron naman siyang sauce. Anong sauce to, Johnny? Alam ko anong sauce to. In order? Hindi alam ko ano in order. Nangingibabaw talaga yung lasa ng sibuyas. Ang daming sibuyas eh. Merong pipino, konti. Kain po tayo. <laughs> Huling order ko na to ng Indian food. Hindi na ako uulit.